Noong nakaraan ay nagpunta nga pala kami sa kabilang barangay sa pinsan ni Megan dahil may ibibigay nga daw sa kanya. Ibibigay na nga daw niya ang kanyang alagang rabbit kay Megan dahil hindi na nga daw niya ito maalagaan. Kaya naman kahit bangka aga pa nga ay niyakag na nga kami agad nitong si Megan para kunin niya ang rabbit at baka daw magbago pa ang isip ng kanyang pinsan. Medyo makulimlim pa nga nung time na yan kaya naman nagdala na nga kami ng payong. Mga ilang sandali pa nga ay nakarating na nga kami agad dito sa bahay ng kapatid ng buyok ko. Nakuha na nga rin namin ang rabbit at iuwi na nga ito ng aking buyok at isasakay na nga lang daw niya sa toda dahil medyo mabigat nga ito. Sumama pa nga sa amin si Sky pabalik sa aming nayon at doon nga daw muna siya sa bahay ng kanyang mga lolo at lola. Pagdating naman namin sa bahay ay pinakain na nga agad dito ni Megan at tuwang-tuwa pa nga siya dahil sa wakas daw ay may alaga na siyang rabbit. Nakakatuwa pa nga itong mga rabbit na ito dahil kung pagmamasdan mo nga ay parang mga stop toys nga lamang. Pagdating naman sa bahay, nag-unbox naman ako ng bagong dating na parcel at alam nyo ba mga mare na 105 pesos lamang ito at 6 na piraso na. Pastel color na rin ito mga mare at talaga namang napakaganda sa personal. Hindi naman siya ganoon kakapal at hindi rin naman siya ganoon kanipis kaya tamang-tama lang talaga at sulit na sulit talaga ang binayad ko dito. Kaya kung bet nyo rin ito mga mare, ilalagay ko na nga lang ang link sa comment section. Niluto naman ng aking buyok ang kanyang huling tilapia sa angatan kaninang umaga. Ipapangat nga lang daw niya ito sa sampalok dahil namimiss na nga daw niya ang may sabaw. At alam nyo ba mga mare, wala akong gastos dito kahit singkong duling. Inakyat lang kasi ng buyok ko ang sampalok sa puno at ang ibang sangkap naman kagaya ng asin at mantika ay kinuha ko nga lang sa aming kusina. Naku mga mare, napakasarap nga nito lalo na nga at sariwang isda. Kinahapunan naman ay nagkayayaan na naman kami magkakaibigan na magpiknit. At ang pipiknitin naman namin ngayong araw ay lutong Bicol na kung tawagin ay binutong or binutong. Sabi nga ng aking mga kaibigan, mali daw yung binutong, dapat daw ay binutong. <laughs> Naku mga mare, bahala na nga kayo kung anong tawag dyan, kung binutong ba yan or binutong. Basta paborito namin ang lutong Bicol dahil sa mga kaibigan namin Bicolana. Kaya shout out po sa mga taga Bicol dyan. Dinarang nga muna namin ang dahon ng saging sa apoy para hindi raw ito magkasira-sira. Dalawang magkapatong na dahon ng saging ang aming gagamitin sa isang binutong. 2 kilong malagkit na bigas at 4 na pirasong niyog ang aming nagamit dito mga mare. Binabad nga muna namin ng isang oras ang 2 kilong malagkit na bigas sa pangalawang gata at ibinukod naman namin ang kakanggata. At habang inilalagay nga ang malagkit na bigas sa dahon ng saging ay binubuhusan naman ito ng kakanggata. Kaya naman pala bang sasarap ng pagkaing Bicolan eh, bangihirap gawin at napakatrabaho, Diyos ko day. And after 28 years nga mga mare ay sa wakas natapos na rin kami pagbabalot. Nilagyan ko nga lang ito ng tubig mga mare at pagkatapos ay isinalang ko na sa apoy. 2 oras nga daw ito lulutuin mga mare at habang niluluto nga namin ito isinalang na rin namin ang aming biko. Dahil medyo matagal ngang lutuin ang binutong ay eto namang biko ang aming napagtripang lutuin. Nagtry nga muna kami ng isa at ang akala nga namin ay luto na pero hindi pa pala. Diyos ko day. Pero syempre titikman pa rin namin ito at kakainin dahil kami nga ay matatakaw. Charis!
At dahil wala nga kaming tunay na pansit ay eto na nga ang pansit kanto ng aming pinag-ambaganan. Kahit nga ganito kasimple lamang ang aming pagkain ay talaga namang napakasarap kumain, lalo na nga at sama-sama at nag-aagawan pa. Kaya naman kung nakaabot ka nga hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood. Dani!